Harvest na naman kami ng bangos namin, mga kapisda. Ayan, sinasandok na nila yung bangos at saka inilalagay sa dagat na may yelo para mapatay na yung bangos. Nakikita nyo, mga kapisda, ayan, nagpupulasan yung mga bangos. Malalaki na kasi yung mga bangos namin, mga kapisda. Meron ng 3/4 ang isang piraso. Saka meron na rin 2 piraso sa isang kilo. May 3 piraso sa isang kilo. At saka 5 piraso, 2 kilo. At ang pinakamaliit ay 4 na piraso sa isang kilo. Kaya ideal na talaga para i-harvest yung bangos namin, mga kapisda. Mailan-ilang piraso na lang talaga yung 4 sa isang kilo, mga kapisda. Karamihan ay talagang good size na. 3 piraso sa isang kilo pataas yung gustong-gusto ng mga komersyante namin, mga kapisda, dahil mabenta kung malalaki yung bangos, lalong-lalo na yung media kilo at saka 3/4. Gustong-gusto kasi pansugba ng mga namimili. Lalong-lalo na dito sa Leyte, pag ganitong buwan ng Marso hanggang Hunyo ay tuloy-tuloy yung mga piyesta, mga kapisda. Kaya gustong-gusto ng mga namimili ay yung malalaki para pansugba. Ginagawa kasi nilang panghanda sa piyesta. Mabentang mabenta ang bangos, mga kapisda, kung bisperas. At saka naman pag lagpas ng piyesta dahil yung mga tao ay sawa na sa karne, kaya gustong-gusto nila yung isda. At isa sa mga gustong-gusto nila yung bangos para pansugba. Paglagpas kasi ng piyesta, mga kapisda, ay gustong-gusto nila yung bangos dahil sabi nga nila ay pantanggal umay ng karne dahil sa ilang araw na panay karne yung kinakain nila. Kaya gustong-gusto nila magsugba at magsabaw ng bangos. Kung piyesta kasi dito, mga kapisda, yung mga tao ay talagang naghahanda ng karne. Kadalasan ng mga karneng inihahanda nila ay karne ng baboy. Dahil malayo pa ang piyesta, mga tao rito ay nag-aalaga na ng baboy para panghanda sa piyesta. Kaya yung mga komersyante namin ay gustong-gusto mag-harvest kami kung merong parating na piyesta, mga kapisda. Dahil doon sila kumikita. Kaya ang ginagawa namin ay nagpa-partial harvest kami tuwing may darating na piyesta. Hindi namin binibenta sa mga namamakyaw dahil mura yung bangos, mga kapisda. Saka malaking tulong na rin sa mga komersyante namin na makakabili sila sa amin ng murang bangos dahil kung doon sila sa fishport ay masyadong napakamahal ng isang banyerang bangos. Kaya kung ibenta nila sa mga namimili ay mahal na rin, mga kapisda.
Kaya kung kami nag-harvest ng bangos dito ay nakakabili ng murang bangos ang mga mamimili. Nakakapagod lang mag-partial harvest ng bangos mga kapisda. Kasi ang isang kahon ay 2 o 3 beses namin i-harvest. Hindi katulad ng ipapakyaw ay isang harvest lang, ubos agad. Kaso mura naman binibili ng namamakyaw. Ang namamakyaw kasi ang nasusunod ng presyuhan ng bawat banyera ng bangos. Hindi katulad ng direkta naming binibenta sa mga naglalako at kami ang nasusunod sa pagdating sa presyuhan. Kung dadalhin naman namin sa fishport ang aming bangos ay shoulder namin lahat ng gastos mula sa sakyan, yelo, labor ng tao, at saka may charge pa bawat banyera. At sa kabuuan ng benta ay kumukuha ng 5% yung may pwesto. Kaya ganun din ang suma total mga kapisda. Pagod ka na, puyat ka pa dahil ikaw mismo yung may-ari ng bangos ang magbibenta doon mga kapisda.
Agi daw nyor.
Hindi na nakita kung paano namin na hinuli yung isang piraso na bangos na nakawala. Dahil yung aming kameraman ay nataranta sa pagkuha ng sikpaw para hulihin yung nakalabas na bangos. Ayan mga kapisda, yung aming bangos. Palangoy-langoy sa dagat na mayroong yelo. Akala nila safety pa sila dyan sa paglangoy. Hindi nila alam. Pagising nila, nasa kaldero na sila kinumagahan. No? Ayan, kumuha pa ng yelo si Father para ipandagdag doon sa patayan ng bangos dahil matagal mamatay yung bangos. Nagsasizing na rin kami mga kapisda. Tumulong na rin si Tres Bonitos Justin at saka si Tres Bonitos Baldon sa pagpili ng titimbangin naming bangos. Matibay talaga yung aming bangos, hindi pa rin mamatay-matay. Ayan, kung nakikita nyo mga kapisda, tumatalon-talon pa. Pero nagsimula na rin kaming magtimbang dahil maghuhubas na. Mahirap nang pumasok doon sa daungan pag hubas na. Dahil malakas yung agos doon. Parang baha kasi ang agos doon mga kapisda. Pag ganitong pahibas na, akala mo parang baha at mahirap umabante kung kargado yung bangka. Nakakapagod mag voice over mga kapisda, kaya panoorin nyo na lang sila kung anong ginagawa nila.
Tabak gali oh.
Sige pa rin pataob.
Ay, ko na ba ma? Gisi.
Ang mga upat pa nira, kali ako ata.
Upat.
Mga upat. Biraw na pa kami kasi malapit, hindi na di agad.
Ano? Tutukan niyong mabuti yung video, mga kapisda, at merong isa sa mga Tres Bonitos ang nangupit ng bangus. Tinago yung bangus doon sa likuran.